Happy, happy birthday, Mommy! Um, today is your day and I hope na mag-enjoy ka sa araw mo ngayon kahit na busy ka sa work. I hope nagabayan ka ni Lord sa pang-araw-araw na um, pamumuhay niyo dyan sa Korea bilang O F W worker and ayun, I wish you all the best in life. Stay healthy, stay maganda. Um, lagi kayong mag-iingat dyan ni Daddy and miss na miss ko na kayo. I know, sobrang hirap para sa atin, lalo para sa inyo, pero I know, onting tiis na lang, um, mababawi din lahat ng sacrifices nyo and hirap nating lahat. Um, sa, you know, sa pangungulila ng presence nyo. But then, I know para sa, may, para sa amin din naman to kasi may plano si Lord na mas maganda para sa kinabukasan natin lahat. And, ayun, Mami, um, kahit na hindi ko kayo araw-araw nakakasama kayo ni Daddy, gusto ko lang na malaman niyo na mahal na mahal ko kayo. Lagi ko kayo sinasali sa prayer ko. And sana, a healthy life kasi babawi pa ako sa inyo pag, um, pag lumaki na ako, pag naging successful na ako. Gusto ko nandyan pa kayo sa tabi nyo. Gusto ko maabutan nyo pa yung mga achievements ko, yung buhay ko pag successful na ako. At iparam, iparanas ko sa inyo yung pinaranas nyo sa amin. Even though na hindi nyo sinasabi sa amin na kailangan namin bumawi kasi hindi ko, hindi nyo ko, hindi, hindi namin kayo responsibilidad. Pero pangako po na hanggat nandyan kayo at hanggat kaya, I will, um, babawi ako sa inyo. Yeah. Ayun lang, Mami. Mahal na mahal kita. Kami ni Jaja, kami nila ate, kuya. Sana, um, huwag ka panghinaan ng loob. I know, minsan nahihirapan ka din. And sa mga oras na you feel lonely, tandaan nyo, nandito lang ako, nandito lang kami palagi. And si Lord na ang bahala na um, sa mga times na nawawala na kayo ng lakas, ganun. Siyang magbalik sa inyo lahat ng lakas ng nawala sa inyo. And ayun po, I am very, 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 I am very um proud na meron akong supportive, mabait na mga magulang na katulad ninyo. No one can replace you, Mommy and Daddy, Mommy. Ayun lang, um, ah, uh, ayun, enjoy ka sa birthday mo ngayon, no? I love you always. Miss na miss na miss ko na kayo. Kaya sana magkita-kita na tayo soon. Bye-bye!